Luba kasi mga idol. Oh, luba, luba. Agi kalaki.
Agi, agi.
Ah! Woo! Ah, laki mga idol.
Day.
Ah!
Day.
Ah!
Oh, maputol, maputol. Dandanin lang, huwag mo lang, huwag mo lang saltahin.
Day.
Idol, tingnan mo, idol. Oh.
Tinakbo, tinakbo.
Laki, laki. Ano over?
Over, over na po.
Laki over mga idol, laki.
Mm.
Hindi, kita ko niya do.
Woo! Oh!
Oh, oh, oh.
Laki mga idol. Ah!
Malaki, malaki.
Hala ka, kalaki, idol, kalaki, kalaki, idol. Pagkatuon na. Hala.
Agi lungnos. Agi lungnos.
Alang!
Agi kalaki mga idol.
Dugso na, dugso.
Woo! Okay.
Dugso.
Ah! Laki mga idol. <laughs> Ah!
Dugso, dugso.
Woo!
Lah, ah, may, may.
Ala. Ala, meron, meron.
Meron, meron.
Ay, ay, sunan.
Meron mga idol. Meron pa oh.
Hala ka. Sige, sige, sige.
Tayo mga idol oh.
Hmm, ganina, ganina pa manggod tagad, yung usara-sara gipang ano nato.
Hapon na kasi, hapon na.
Hapon. So sayang, dapat binalikan ka agad.
Uy, buhay mga idol oh, buhay. Buhay mga idol.
Okay. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Another day, another adventure naman po tayo. Sa araw na ito ay nandito na po tayo sa Kabakawan, kung saan dito po tayo mag-adventure. Siyempre, bago po tayo mag-umpisa ay nais po nating pasalamatan ang ating pong may kapal sa patuloy niya pong pag-ingat paggabay sa atin. Maraming maraming salamat God sa walang sawa niyo pong pagbigay ng kalakasan, grasya sa aming paglalaot at bigay ng lakas.
Grabe kalma nga mga idol oh.
Kaya maraming maraming salamat. Ah, sa araw na ito mga idol ay kasama, siyempre kasama natin si Idol Inday Aranchado T V mga idol.
Idol.
Ayan mga ka-idol.
Eh, oh, collaboration na naman. Ayan yung gagamitin natin oh. Abang-abangan nyo lang idol kung anong gagawin namin dyan. Yan sa ano na yan, adventure na yan. Ayan oh. Ito sa kalooban ng Bakhawan.
Mga idol, mangitang kami ng bubo.
<laughs> Yan. Doon kami sa looban mga idol. Yan.
Grabe kalma mga idol.
Kalma pero grabing ano ng panahon no, kulimlim kaya nakakatakot maglaot po sa ano, malayo. <laughs> Mm. Bilis ni Ranchado mag ano, di kinse yung makina niya. <laughs>
Alam niyo, sabi po eh.
Adventure na naman dito sa Bakhawan mga ka-idol.
Adventure, adventure.
Another day, another adventure.
Update, update lang tayo mga idol kung kung tayo makaarya na at maka, mahanap tayo ng spot na ating maaryahan. Kaya maraming salamat.
Ano pa kayo?
Okay, ayan mga idol. Nag-uumpisa na si Idol Choi sa pag-arya.
Sige day.
Yan, bawat ayun, tinali natin yung dulo dun mga idol sa ano, sa bakhaw. Bawat bawat kawil may isang buya din.
Tigas day, tigas.
Yan. Ano Idol Inday?
Idol, sana makaulit mga idol.
Yun.
Pabinta ba?
Ako naghawak ng GoPro ni Idol Choi. Ayan, nakadalawang buya na tayo mga idol.
Para malaman natin kung may huli.
Para malaman daw kung may huli, nagatuwad-tuwad daw yan. Dandahan lang dahil, dandahan. Kaya nilagyan pa ng ano mga idol, oh. Binilagyan pa ng ano yan tawag. Oh, oops, oops, oops. Nilagyan pa ng buya bawat ano.
Ah, dota eh.
<laughs> Ah, yan mga idol, oh. Ah, napaka napakaganda tingnan.
Dota.
Panong ano yan.
Maproseso to mga ka-idol, kaso mas maganda tignan.
Mm. Parang nakaano lang siya, nakasampayan, ah, sampayan ng damit.
Ayan.
Ah, yun no, bawat ano, bawat hangi, ah, bawat hanger, bawat ah, kawil may buya. Yan. <clears throat> Ah, si Idol Aranchado talaga ang ano diyan, expert. Hmm, pain. Yan ang pain mga idol, oh.
Mm.
Yan, oh. Eh, mahayang ko. Sus, buti na lang. Buti na lang. Papunta tayo dun sa dulo mga idol. Ayan, hanggang doon sa looban.
Ito meron eh.
Hanggang sa looban yung ano. Dandahan lang kay baka
Ah.
ah, grabe nga dating na mga idol, oh. Sulit day, sulit yung ano day.
Grabe mga idol.
Sana mayroon.
Meron to dito mga idol.
Hmm. Nanti day.
Okay. Dandahan lang.
Tingin sa, tingin sa.
Pugong pak area. Hmm.
Meron to dito mga idol.
Hmm?
Diba na talaga vlog? Ano ano?
Ha?
Diba na talaga ano? Bobo.
Saan?
Dito.
Yung nakaraan?
Oh.
Hmm.
Meron mga idol.
Oo, dami yun.
Loba yan.
Hmm, yung nakaraan dito tayo.
Meron na dito mga idol.
May fish trap tayo.
Hmm.
Hmm? Nag
Fish trap.
Hmm.
Nagpistrap tayo nakaraan.
Diba loba yan? Bigsay.
Ito day, ito.
Sa looban day. Ayan, papunta doon mga idol sa looban. Ayan. Hanggang
Yan lang, yan lang.
dandahan lang, dandahan kay matamaan sa kawil si kuya mo. Baka mag-iyak yan. Hmm, baka puro bakawan yung idol. Pinagano natin, pinag-ikot-ikot natin sa ano. Dito sa looban ng ano, bakawan.
Mm.
Oops. Parang napuno na mo diha. Atas tayo dito banda. Ay, baka malubog tayo.
Tugob.
Nanti day.
Yeah.
Medyo matagal-tagal talaga to ang idol pag ano, pag mag-arya.
Kung na eh.
Hmm?
Ba't kayo?
Tingnan natin mamaya yan.
Sda lang ba? Sda lang ba? Ba't ka paon?
Hmm?
Daan.
Hmm.
Ang ngitang.
Si ay
Mas maganda dito kasi walang masyadong bahay.
<laughs> oh, walang masyadong bahay.
Kapag masal ba?
Hindi ano,
Walang nangawil dito.
walang nangawil.
Uy, di tugaw.
Walang tugaw. Ah, grabe. <laughs> Ang ganda tingnan mga idol ay. Ah. Grabe ambon-ambon mga idol. Kaya kami puro basa-basa.
Ah, ilan ka na ikuha niya.
Mm-hmm.
Kay, magka, ana-ana.
Sana swertihin.
Ilan ka na ikuha niya. Kay, yun, to maka, yun makaidol. May uli na kay, ang ano ba, ana-ana.
Mm, nagalubog. <laughs>
<laughs> Buya.
Malapit na matapos.
Anak ng buya. Apat na mga idol.
Hmm?
Apat na, ano.
Apat na pain na lang. Apat na kawil.
Kawil.
Ah. Ay, malapit na tayo. Dito na tayo oh, sa dulo.
Maganda eh.
Oh, dandahan lang kay mat mataman si kuya mo. Dandahan lang, dandahan.
Eh.
Ah, grabe. Ah. Mm.
Hindi.
Bah.
Mas mamaya, balikan. Eh!
<laughs> May hapon.
Panis!
Malaki pa bang dagat mamayang hapon, part?
Malaki.
Ha?
Malaki.
Malaki pa.
Palaki ng palaki pa to.
Oo, sakto. Malaki na ngayon, high tide ngayon, no? Grabe ka high tide mga idol. Hmm. Sabay yung kabilang
Pahita-pita lang ko mo siya na.
sa looban yun. Sa, sa yung kabilang dulo, i-ano natin, itali natin sa bakaw.
Naan mi.
Oo.
Saan natin banda itali yan? Sa ayun, sa papasok.
Anong papasok na dito?
Naan na miyo. Magtuway.
Kamo?
Wala na si Katsan.
Sana. Swertihin ang ating nilagay na ito. Na
Uy, dalawang pirasong kawil na lang mga idol. Dalawang piraso na lang.
ah.
Ano quality mga idol? Oh, may lagyan na naman.
Hmm? May lagyanan na? Saan? Yan? Oh, may lagyanan. <laughs> May lagyanan na daw ay mga idol kung may huli. <laughs> Kung may huli. Pero mamayang hapon pa natin balikan yan.
Ah, meron to mga idol.
Hmm?
Meron tayo, meron to.
Oh, meron to. Sige, sana swertihin. Yan, last, last na?
Last na.
Saan natin itali yan?
Matiwala tayo.
Ang dulo.
Matiwala tayo sa ating ginawa. <laughs>
Tiwala tayo sa ating ginawa. Siyempre. Hindi na natin maano yan kung ano. Dito lang part, dito ka sa kabila. Yun.
Oh, sa kabila pwede.
O, dun, dun lang yung ano, kabilang dulo. Kaya para baka hindi makaabot yung nylon.
Ah, day. Higta dahil ka. Okay.
Yan. Oops. Asa karon buday?
Ito daw.
Di, adot ko.
Oh.
Ah, grabe ay. <laughs>
Ganda tignan oh.
Ah. Sige, sige, yan, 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 sige. Yun, very good. Yan, oh. Yan, grabe layo mga idol, oh. Yun, oh. Grabe layo yung
Lunod naman eh.
layo ng ano. Oops, oops. Dito, dito, dai, dito, dito sa ano. Sagwan, day. Kay hindi ako makasagwan, naghawak ko ng dalawang GoPro.
Asa?
Diyan, dito, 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 sa bakaw.
Yes, ito rin.
Okay, ayan mga idol.
Idol, tapos na.
Tapos na, tinali na. Tapos, anuhan natin yung
Ah, ganda mga idol oh.
sa ubos part. Hindi ma mahanger.
Na, hangin na.
Wala kuan, dili man mangit. Ah, kana ray hangit ra.
Ah, sige, sige, sige. Mm.
Wala may us na eh. Wala mahigtan.
Yan, tara, subayo na to.
Alay.
Eh.
Let's go, let's go.
Ayun.
Kaya ako ikaw
Ihatag, ihatag dai nyo. Lima sa day. Kay murag ma kuha na ta day. Gamay lang galuwag na, gamay lang tagluwag ani, wala ni.
Limas na eh.
Ah, tingnan natin yung ating inarya mga idol. Ah, uwi na tayo. Yan. Sana may huli pagbalik natin. Nakatali yan yung kabilang dulo mga idol. Tapos yung kabila nandun sa unahan na yun yung malayo. Hmm. Ganito yung style niyan mga idol ha. Pakita natin oh. Naka ano, naka ganyan oh. Hmm. Yan, may mga buya. Yan. Yan sa unahan. Yan oh. Hmm. Yan. Pag may isda na siguro yan mga idol, nagkatayo yan sila, nagkatayo pag may isda. Yan oh. Yan. Yan.
Yun. Grabe layo mga idol hanggang doon, no. Mm. Mm, yan yung ano natin, no. Mm. Ano? Oh, uwi na.
Uwi na.
Ano? Mm. Yan ating mga buya. Mm. Ta, ano?
Idol.
Sana swertihin. Grabe layo, oh. Update lang tayo mga idol pagbalik natin mamaya sa ano, pauwi na tayo, pauwi na tayo. Dito na tayo pag tayo makapag-umpisa na mamayang hapon maghila niyan. Kaya sana swertihin. Yun, no. Bye bye. See you mamaya. Yan, paalis na tayo. Okay. Yan. Pabalik na tayo sa ating inahan mga idol. Inarihan. May dala pa kagad. Anong dala mo day? Banyera?
Galing ka mga idol. Oh.
Ayan, may dala mga idol, oh. Yan.
Idol.
Balikan na natin yung mga idol. Nandun yun, oh. Sa uban. Ano day? May, may ano kaya yun day?
Ah, may huli mo idol.
Sana nga. Laka.
Ay, nabakog man.
Ayun. Ayun. Ayun sa unahan idol.
Yun, ayun!
Nabakog. Woo!
Hey!
Nabakog mga idol.
<laughs> Ayun oh.
Nagtayo, nagtayo yung isa.
May nagtayo idol. Ayun.
Yay.
Ayun.
Sa unahan, sa unahan.
Ayun.
Yay.
Ayun oh.
Ah.
May tayo mga idol.
Ah, hindi natin tingnan. Hindi natin tingnan. Tingnan mo natin.
Tignan natin, tignan.
Oh, saglit. Tingnan mo natin saglit. Ayun. Ala ka. May nagtayo part. Ala. Nagtayo part. Ala.
<laughs> Woo!
Mm. Ayun.
Mga idol. Iya, ano kaya yan mga idol?
Nagtayuan mga idol. Mm.
Makalala yan.
Lah.
Ala!
Ala, may may.
Ala! Meron, meron!
Meron, meron.
<laughs> Ayun.
Meron mga idol!
Ayun sunan.
Meron pa ako!
Hala ka.
Ang dami mga idol oh! Na!
Hala, nagtayuan mga idol.
Na!
Yoy.
Sige, sige, sige. Pwede part. Pwede ba? Hilahin part.
Agay!
Pwede.
Ay, patay yung isa oh.
Ha?
Patay yung isa.
Yung patay.
Saan? Yun. Ala, may, may, ah, may nagtihaya mga idol. Patay siguro yun. Sige lang, bahala na yan. At least nakuha na. Baka nanungol yan.
Okay.
Ayun, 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 meron pa oh.
Ha?
Ito, nagsitayuan na.
Alo. Sige, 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 sige. Sige, hilain na natin, hilain. Eh, grabe.
Sitayuan.
Ah! Ayan. Mm. Yung mga idol, oh. Mm.
Hato-hato ko.
Yung mga buya natin.
Agay!
Yun, oh, pataas hanggang dun.
Tayo mga idol.
Ayun na, ayun na.
Ito yung ano.
Ah. Dulo yung dulo.
Yung dulo. Hawakan mo day, kay anuhin ko day. Ning hubarin ko, hubarin. <laughs> Oops. Ah. Handos part. Ah. Okay. Mm, hawakan mo, hawakan mo. Laka.
Meron mga idol.
Oops. Grabing higpit ah. Para hindi matanggal.
Katalian dito mga idol.
Ay, tumayo na mga idol, tumayo.
Oh.
Day. Yung ano day. Yung kawil dyan lang sa baba ilagay.
Diyan lang, diyan, diyan, diyan.
Hindi na ito mga idol. Dito na ako. Ah, buti na ito daan. Buti na ito daan. Kaya tingin mga idol.
Mga idol.
Tubig.
Yan. Lah, lah, nagsitayo mga idol.
Ay,
Yun na, ala.
Lah.
Allah! Woo! Okay, tigas mga idol.
Hmm?
Tigas.
Lah. one zero kagad mga idol. Ayun oh.
Ah, lapo mga idol.
Malaki, malaki.
Lapo.
Malaki siguro yan.
Woo!
Ayun na, naglitaw na yung isa.
Lapo mga idol.
Lah. Hmm?
Lapo.
Lapo?
Oh, lapo, lapo.
Lapo?
Lapo mga idol.
Hmm.
Ah.
Ah.
Uh, uh, uh. Iya mga idol, may pagbinta dito mga idol.
May nilagay mo ng ano yan, day?
Mm.
Tubig na. Meron ng tubig. Yung ano day, yung...
Tarungin mo, tarungin kay
Ano ba yun? Limas day.
limas.
Eh, lagyan natin, lagyan natin ng tubig. Ah.
Mga idol, habang yung iba oh. Ayun oh. Oh, di kaya?
Hindi mo tanggal.
Ikot lang, ikot, ikot, ikot. Yan.
Ah, ayun mga idol oh.
Hmm, sige.
Mga idol.
Oh.
Agad.
Ah.
Lalalalalalala.
Ah.
Dali ah.
Urong dito, day. Urong, urong mo dito konti yung ano, yung banyera. Kay baka malaglag tayo.
Hmm. Ah, wala natin ng konti.
Dandahan lang, dandahan, dandahan.
Hmm. Another lapo na naman.
Ah, lapo na naman mga idol.
Lapo day? Lapo na naman.
Hmm.
Ah.
Lah, nagikis-ikis na.
Woo!
Ayun mga idol oh.
Ikis-ikis na.
Lapo naman mga idol. Ah, mga idol.
Ah, pangalawa.
Woo! Ano piraso mga idol.
Pangalawa, pangalawa. Pangalawang lapo.
Uy, ayun patay.
Yung buya, kinarga ba yung buya?
Patay
Patay, patay.
Hala.
yung isa mga idol.
Baka nalamon to. Sige, sige, sige.
Patay mga idol.
Hmm, ganina, ganina pa manggod tagad.
Oh.
Usara-sara, pang ano na to.
Hapon na kasi, hapon na.
Hapon,
Patay.
Ay, buhay pa oh.
hapon na kasi. Sige, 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 sige.
Buhay pa mga idol.
Buhay pa yan. Ikot lang, ikot, ikot.
Meron yan? Meron?
Meron, meron.
Eh, meron din yung isa.
Meron isa, oh. Yun, oh.
Ah, ayun mga idol. Hila mga idol, hila.
Ah, patay yung isa, patay.
Hmm?
Ay, patay mga idol.
Patay yung isa. Yan kaya.
So, sayang dapat binalikan ka agad.
Uy, buhay mga idol oh, buhay. Buhay mga idol. Ah.
Lapo na naman, oh.
Buhay mga idol.
Grabe, dami palang ano dito mga idol. Hanggang pupunta doon, oh.
Oo. Tigas.
Ah, yan mga idol. Woo! Apat na piraso na. Apat na piraso mga idol.
Ito ra gidanang usa oh.
Ha?
<laughs> Dinala na.
Lah, grabe idol.
Dala na mga idol.
Ang dami.
Uy, wala.
Uy, may kala ko mayroon maliit.
Wala, wala.
Dah.
<laughs> Siyantos part, antos part.
Agid. Yan oh.
Lah, lah.
Malaki, malaki.
Hala ka, kalaki idol, kalaki, kalaki idol. Grabe na. Hala.
Agilong na.
Hala!
Agilong na. Agil, laki mga idol.
Dugso na, dugso.
Woo! Okay.
Dugso. Dugso day.
Ah! Laki mga idol. <laughs> Ah!
Dugso, dugso.
Woo! Laki mga idol oh.
Mm.
Dugso.
Yari.
Lungnos mga idol.
Oh.
Dako niya do.
Mm.
Ganda dito mga idol, walang tugaw.
Walang tugaw kasi dito. Kaya lang mga mga brown yung ano no, lapo no.
Oh, mga brown yung lapo. Pero okay na.
Mga brown.
At least hindi tayo nalugi.
Yan mga mga brown. Bahala na, at least mayroon.
Importante, meron tayong huli.
Ano kaya? Kaya day? Pitik, pitik, pitik.
Mm, di mga idol.
Sige, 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 tulak.
Wala.
Mm. Yun.
Eh, sirbul, sirbul. Sirbul. <laughs>
Ah! Woo!
Ah.
Laki! Laki mga idol.
Lungnos.
Lungnos Emperor.
Lungnos mga idol.
Hmm, meron na, nagbitaw na.
Ah, meron.
Meron yan?
Meron.
Meron, ah, wala.
Ay, wala.
Mayroon pain.
Meron pa in.
Hindi nakita yung pain natin ah. Ikarga mo yung pain, ikarga. Yan, hindi nakita yung pain natin.
Ah, mga idol oh. Walang, walang bawas kahit ilan.
Laka, idol, tingnan mo idol. Oh.
Tinakbo, tinakbo.
Laki, laki! Ano over?
Hindi kita. Over, over, lapo.
<laughs>
Laki, over mga idol, laki!
Mm.
Do, kedako niya do.
Woo!
Mm.
Oh!
Oh, oh, oh.
Laki mga idol! Ah!
Okay, kedako.
Laki ng over mga idol oh.
Ah. Ah.
Mm.
Mm. Laki! Laki mga idol.
Ano? Dako niya do.
Laki mga idol.
Ah, eh mayroon.
Ah, meron pamain na naman.
Pamain, wala.
Kumain.
Okay. Ah. Sambalik man.
Hmm?
Sambalik.
Eh, meron, meron isa.
May idol oh. Hmm. May dahon. Ayun, sa ilalim.
Ay, lapo na naman.
<laughs> Yun oh.
Woo, lapo naman mga idol.
Lapo hindi.
Eh, lapo, lapo.
Lapo, lapo.
La lapo nga.
Ah. Laki mga idol.
Ah, grabing lapo mga idol.
Oh.
Alun, down, Diyos mio. Hmm.
Okay.
Grabe eh.
Ah! Woo!
Wala man lang malalakihan dito.
Man.
Dang lapo na.
Pwede na mga idol, may pagbinta na.
Mani, mani.
Ah, tinakbo idol, tinakbo, tinakbo.
Uy, tinakbo yung isang buya.
Saglit lang, na ano, na atras, atras, atras.
Ano yan, may uli?
Ha, may huli, alam, may huli.
Ano yan?
Lah, gatas.
Lah, luba!
Ha?
Luba!
Grouper, grouper.
Ano ba day, ba?
Oh, luba mga idol!
Saglit, saglit, saglit. Uy, na, ano, nasabit, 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 nasabit.
Isa, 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 nasabit, nasabit day.
Oops. Laka.
Luba, luba mga idol!
Luba ba yan? Saglit lang. Laka. Oops.
Lubahan kasi.
Mm. Mm, yun.
Isa, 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 bira.
Lubahan kasi mga idol.
Isa, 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 bira. Iluwak sa, sa ano.
Mm, yun.
Mm.
Lubahan kasi mga idol. Oh, luba, luba! Agi kalaki!
Agi, agi!
Ah!
Dako day!
Woo! Ah, laki mga idol!
Day!
Mm.
Dako day!
Ah!
Oh, maputol, maputol. Dandanin lang. Huwag mo lang, huwag mo lang saltahin.
Day!
Ah, iangat doon, doon, doon.
Ah! Woo!
Dito largo, dito, dito largo.
Laki mga idol.
<laughs> Yun. Mm.
Mamaya na yan.
Ha?
Mamaya na mga idol.
Mamaya na tagalin.
Tanggalin, tanggalin mo.
Mamaya mga idol.
Grabe, idol. Ay, may, may mga ano pa, buya pa. <laughs> Nakailang buya pa tayo.
Buya, buya daw.
Mm, tanggalin muna. Yan, tanggalin muna, idol. Oo.
Oh. Hindi, gawin guwa.
Hmm?
Ano, di ba ito matanggal mga idol?
Kinaningsing.
Naningsing?
Oh.
Yung idol. Tingnan natin.
Ano, matanggal mo eh.
Be, atras daw, atras daw ako magtanggal.
Sige, atras gamay, be.
Oo, oh, atras lang sa ito gamay.
Atras gamay, atras gamay. Atras si gamay.
Matanggal mga idol.
Kaya ransyado magtanggal.
Grabe laki mga idol. Woo! Jackpot!
Oops, huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot kay baka matuwad tayo.
Ah, okay. Ningsing. Mm.
Ito mga idol oh.
Okay. Wando.
Hmm?
Amigo ah.
Grabe go ah.
Nagkuha nga. Dami mga idol oh.
Taka.
Ko. Ah.
Tanggal part.
Tanggal.
Yo.
Ito mga idol.
Luba.
Grouper.
Ah. Ah. Hmm. Ito.
Ah.
Ano?
Hindi mga idol, lila.
Meron? Meron?
Ah, mayroon idol, may isa na naman oh.
Isa lapo naman yan
May
Hmm, lapo na naman oh.
ay.
lalapos na naman.
Ayun pa, ayun pa, ayun.
Ha?
<laughs> Yun po.
Meron? Ah, sa gituwad wa.
Yun po mga idol.
Grabe.
No, no, no. Dagdagan.
Hmm.
Di, grabe mga idol.
Hmm.
Oh, meron na.
Mayroon nga, mayroon sa ilalim.
Meron mga idol.
Meron?
Hmm.
Ah, lapo.
Lapo din day. Good size din yan day.
Grabe.
Grabe, jackpot.
Ang dami kasing bato dito mga idol.
<laughs>
Daming bato.
Ah, jackpot mga idol.
Grabe.
Ah, idol.
Bilis, bilisan mo sige, ano day. Mamatay day, malagay natin sa bangka.
Ah, kalaw ma meron?
Meron, meron pa? Meron?
Meron wala.
Ah, grabe.
Wala.
Ubos ng pamain?
Walang pamain yan?
Ubus.
Yan. Uy, walang kumain.
Grabe.
Wala na idol.
Sobra idol.
Sablay yan ay sablay.
Yun, dito.
Idol.
Dito nag ano, dito nakatali sa taas. Yun ano. Oh, hawakan muna, kitanggalin ko.
Kaya nag, ano, nagtihaya na yung ano, Uber.
Aray. Ha?
Yung Uber, nagtihaya na.
Ano?
Dihaya na?
Oh.
Paano ng tubig na? Aray, dagdag tubig. Ah!
Ilagay natin mga idol para hindi mag ano.
Oh. Aray.
Bawasan natin, tapos balikan na naman natin.
Ah, mga idol.
Ah. Mm.
Nas mga idol.
Bawas, tapos lagay na naman
Jackpot.
Eh.
para makondisyon yung isda.
Dito yung ano, yung yung limas, yung limas kay baka malubog tayo.
Oh.
Yan. Grabe.
Lagay mo na day.
Hmm?
Dito dito yung ano mo, mo.
Sagwan ako day.
Ito.
Ah.
Yun oh, mga idol, oh, kanyang ang huli natin oh.
Lala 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 lala, sudong tubig day.
<laughs> Paspasig, paspasig, limas day, paspasig day. Dandahan lang, dandahan.
Challenge itong barutong aw sagwang ito ah.
Yan yung anong huli, idol oh. Ah. Grabe swerte day.
Grabe mga idol.
Ilang lapo.
Ha? Ilan na po, part?
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hmm?
eight.
Walo?
Walo.
Tapos?
Isang grouper na malaki. Tapos isang Nose Emperor.
Nagra.
Mingaw.
<laughs>
Dami mga idol. Jackpot mga idol.
Jackpot, jackpot.
Ay, wala mo pang ulam.
Ha?
Nalugi yung ating biyahe.
Wala pang ulam.
Nilugi mga idol. May pangulam. Yung grouper pala. Oh, yung ano pala.
Dugso.
Dugso.
Ah, mahal yan mga idol.
Ah, mahal. Wala yung mahal-mahal. Ulam natin yan.
O maka yung magapamilya din yung nagano, magkain.
Mm. Yung taga, yung taga ibang lugar yung pagkainin mo, tayo hindi tayo magkain. Klase yan.
Tayo ang nang ano.
Tayo ang nang huli, may isda pang binta. Tapos, anuhin pa natin.
Ma mahal yung ano mga idol. Unas, yan, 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 yan lang yung ano, yung grouper.
one hundred lang ang kilo nun. Yung ulamin.
Ano yung ulam.
<laughs> Pwede, pwede, pwede.
Day kaniday paspas kaniday.
Yan.
Kuwaig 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 ano ba kuwaig dagat tapos booking na pud booking na pud balik.
May tubig niya, limase niya, kuan eh. Hmm, niya, butay balik ang tubig. Ah, grabe. Hindi kasi makapasok yung ano dito mga idol, yung bangka, kaya sagwan-sagwan lang yung mga ano dito. Sagwanan. Hmm. Ganda ng pisto mga idol.
Alas lupis ng tubig oh.
Grabing ganda ng pisto. Hmm. Lagyan na naman ni Idol Inday oh. Eh, hindi tayo nagkamali sa ating pag ano dito, pag-area. Hmm. Yan. Layo pa yung sagwanan natin, sa labas pa. Layo pa. Ano day? Swerte day.
Mga idol.
Buti na lang mga idol, naisipan namin mag ano dito sa loob. Para ano, magaling pa yung ano natin, no? Taga sagwa natin, no?
Hindi ito, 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 mamatay yung kuwan.
Nangamatay na, nangamatay na.
Lodot sa lunta.
Mahal na.
Ah, sus, di yan.
Ang ito.
Don't worry. Mabinta yan ni Idol Inday. Grabe, ganda ng ano mga idol.
Hmm,
Mm. Ah.
Mamatay kasi.
Yeah. Layo-layo pa konti mga idol, update lang tayo. Okay, and mga idol, ayan po yung binta natin mga idol. Ayan po yung grouper idol, one six point one times seven hundred mga idol. Ayan, for two seventy. Ay yung O S mga idol, ayan, puro brown mga idol. Ayan, dalawang piraso times five hundred lang yung isa, one thousand. Tapos yung good size mga idol, puro brown lahat, three point six times five hundred din. Ayan, one eight. Kaya umabot po ng seven thousand seventy po yung ating binta. Kaya ayan, marami maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you at God bless po.